Hirap ka din bang magtiwala? Meron kang mga kaibigan pero iilan lang ang pinagkakatiwalaan mo. Sa totoo lang, yung mga kaibigan, nandyan sila kapag malungkot ka at kapag masaya. Pero kapag meron kang mga problema na sobrang sensitive, na dapat ikaw lang nakakaalam pero sa sobrang bigat kailangan mong ikwento sa iba, pwede ka namang magkulong sa kwarto o pumwesto sa isang sulok, pumikit ka o umiyak habang nagsasabi sa kanya ng lahat. At least pagdating ng araw, wala kang sisisihin kung bakit sobra kang nahihirapan, di ba? Kasi walang tatraidor sa'yo at magsasabi na pasensya ka na. Tao lang, magkakamali. At least sa kanya, wala kang maririnig. Hindi man sumasagot sa lahat ng mga hinanaing mo, at least nararamdaman mong gumagaan yung pakiramdam mo. Di ba? <laughs>